Oh, what a beautiful sight. The people shining bright. Oh, what a beautiful sight. The people shining bright. Oh, what a beautiful sight.
Magandang araw po sa inyo at welcome back dito sa ating panibagong video. At meron po tayong quick update mga kapolitika dito sa Miss Grand International habang nagre-rehearsal itong mga candidate bago yung kanilang uh, final competition sa October eighteen. At base nga dito sa post ng M G I sa kanilang page ay nasa top one spot itong si Emma Tiglao para sa Best in Swimsuit. Kasi kitang-kita naman natin doon ang kanyang uh, performance sa swimsuit competition itong mga nakarang araw na talagang hindi binigo ng uh, ating representative dito ang ating bansa na may representa ng maayos at sinuportahan din naman ng ating mga kabayan sa pamamagitan ng pag-like ng kanyang picture. So number one si Philippines, number two Thailand, Indonesia, Vietnam, Ecuador, Mexico, Peru, Colombia, Guatemala, Paraguay. Samantala, yung uh, top ten naman according sa mga judges, Czech Republic, Canada, Japan, Italy, United Kingdom, U S A, Spain, Tanzania, Australia, at Ghana. So yun po ang top twenty dito sa kanilang uh, swimsuit competition. Samantala, ang mga pasok naman sa Countries Power of the Year, Guatemala, Philippines, Peru, Thailand, Indonesia, Paraguay, Vietnam at Myanmar. So yun mga kapolitika ang mga pinaka-latest na update dito sa Miss Grand International. At top one rin po pala itong si Emma Tiglao dito sa Reina Grand Slam na pa-survey. So I believe na Espanyol po ang may-ari ng page na ito. So number one si Philippines, number two si Ghana at number three si Guatemala. Samantala mga kapolitika ay uh, dito naman po tayo sa Miss Universe dahil inilabas na po officially yung headshot ni Ahtisa dito sa M U twenty twenty-five. So kitang-kita dito yung difference mga kapolitika doon sa kanyang headshot sa Pilipinas na kung saan ang sabi nila is medyo matamlay daw at dito naman is medyo fierce yung uh, datingan ni uh, Ahtisa Manalo. So binago nila yung style at uh, sinunod nila yung mga constructive criticism ng ating mga netizen dahil uh, we believe na nakikinig naman sila sa mga suggestion at recommendation ng ating mga kababayan. Okay? So yun mga kapolitika ang mga pinakasariwang update. Ano po ang inyong magreaksyon dito sa official headshot ni Ahtisa Manalo? Dahil after nitong uh, Miss Grand International, uh, month of November naman po ang Miss Universe. So abangan rin po natin yan at uh, ika-cover rin po yan natin sa mga susunod na buwan.